Kung babalikan ang nakaraan, malayo nang inabot ng mundo lalo na pagdating sa usaping teknolohiya. Mabilis na ang komunikasyon, nasaang panig man ang kausap dahil ito sa imbensyon ng gadgets at internet. At sa kasalukuyan, matanda man o kahit bata, gumagamit na nito katulad na lamang ng smartphone. Kagaya ng nine years old na si Alex, hindi niya tunay na pangalan. Ngunit upang mapigilan ang kanyang sobrang paggamit ng gadgets, nililimitahan daw ng kanyang mga magulang ang kanyang screen time. Tuwing Sabado at Linggo o kapag walang pasok, at umaabot lamang sa isang oras siya maaaring gumamit ng smartphone.
Baka daw po ma-affect daw po yung pag-aaral ko daw po.
Para malibang, gumagawa na lamang daw ng ibang aktibidad si Alex, kagaya ng paglalaro sa labas.
Magkakwentuhan po kami sa mga family members po, pati ito. Pati po nag-drawing na lang po ako. Kaya po, um, tsaka po nagkikilaro po sa labas.
Samantala, sinabi ng isang malaking mobile network operator sa United Kingdom o U K na magbibigay sila ng babala sa mga magulang na huwag bigyan ng smartphone ng mga anak edad labing isa pababa. Kasunod umano ito ng malaking pagkabahala ukol sa posibleng problema na maidudulot nito sa mga bata. Kagaya na lamang ng posibilidad na ma-expose sa mga ito sa mga online predator, sa bullying, social pressure at mapanganib na content. Dito sa Pilipinas, ipinasa na ni Senator Sherwin Gatchalian ang Senate Bill number two seven zero six noong nakaraang Hunyo. Tungkol ito sa pagbaban sa paggamit ng mobile device at iba pang gadgets tuwing oras ng klase mula kindergarten hanggang senior high school, pampubliko o pribadong institusyon man. As of July twenty-nine, pending pa rin ito sa kaukulang komite sa Senado. Liana Canilao, C L T V thirty-six News.